Magpapataba tayo mga idol. Ang gamit natin ay urea at saka complete mga idol. Pinaghalo po natin mga idol. Ayan o. Minikos-mekos na po niya mga idol yung pataba natin. Lalagyan po natin ngayon yung ating talong. Kasi makapal na ho bulaklak para ho magtuloy-tuloy po bulaklak mga idol, hindi ho maputol.
Kariyan ay muntik kang... Hey, papabulak. Hmm.
<laughs> Ayan o.
Hey.
Kinukulit ni Bunchon mga idol, lagi na natin kasama yan. Akala niya pagkain. Ganyan po tayo magpataba mga idol. Pinaghahalo ho natin yung complete tsaka yung urea. Tapos pagbaksak po sa isang puno mga idol, kakakalkulay na lang po natin yung lagay. Mekos-mekos na po yan, insan. Ayan po yun. Urea forty-six zero zero at saka fourteen mga idol.